Kumusta? Naisip mo na ba kung bakit parang ang daming nagsisimula sa faith, ang sigasig sa umpisa, pero parang hindi lumalalim? Mula sa mga sulating pinag-usapan natin, parang magandang himayin natin ngayon yung pagkakaiba nung parang mababaw lang na conversion kumpara doon sa malalim yung panghabang buhay na pagiging alagad. So ang mesya natin, ano ba talaga yung pinagkaiba nung parang mabilisang desisyon lang laban sa isang buhay na, alam mo yon, hinubog talaga ng pagsunod, yung may pagbabago? Sapat na ba yung isang dasal lang? Sige, tingnan natin to. Unang napansin ko nga dito sa mga binasa natin, itong concept ng shallow conversion. Parang lightweight Christianity?
Ah, oo.
Yung parang checklist lang, di ba? Nagdasal, nag-decide, check, tapos na.
Akala okay na.
Oo. Tapos yung ebanghelyo parang nagiging transaction lang. Ticket papuntang langit pero hindi ka naman binabago dito sa lupa.
Tama. At ang layo niyan, 'di ba, dun sa mismong tawag ni Jesus. Halimbawa sa Luke 9:23, sabi niya, "Kung sino man ang gustong sumunod sa akin, dapat niyang itakwil ang sarili niya."
Itakwil ang sarili.
Oo, pasanin ang krus niya araw-araw at sumunod sa akin. Grabe, hindi to basta lifestyle upgrade lang eh.
Oo nga, araw-araw na pagtalikod sa sarili. Hindi lang add-on.
Hindi talaga. Binabago ka dapat nito.
At may mga dahilan pala based sa mga sources natin kung ba't nagkakaroon ng ganitong kababawan.
Oo, meron. At interesting to kasi may historical roots pala. Yung tinatawag na decisionism, lumaganap to lalo nung 20th century.
Decisionism. Ano yon?
Ito yung pagbibigay diin doon sa sandali ng pagtanggap. Yung moment na nagdasal ka o nagtaas ka ng kamay. Mas focus doon kesa sa panghabang buhay na proseso ng pagpapabanal. Yung sanctification, di ba?
Ah, okay. So parang mas importante yung event ng simula kaysa sa mismong journey.
Parang ganun niya yung naging dating. Tapos, kasabay niyan, lumitaw din yung parang consumer Christianity.
Consumer, parang namimili.
Oo, hinahanap natin yung faith na babagay sa gusto natin, sa needs natin, parang produkto lang na pinipili mo sa shelf.
Nagets ko. Parang, try Jesus, gaganda buhay mo. Pero walang masyadong usapan tungkol sa cost, sa hirap.
Eksakto. Nakakalimutan yung part ng sakripisyo, yung pagpapasa ng krus.
At nakita rin natin sa mga sources yung mga hindi magandang bunga nito, no? Unang-una, marami yung hindi nag-grow spiritually.
Yun nga.
Sabi sa Hebrews 5, parang baby pa rin sa faith. Hindi pa kaya yung solid food, yung mas malalalim na turo.
Gatas pa rin. Tapos pangalawa, dahil dyan, madaling manghina kapag may pagsubok.
Oo, kasi walang teolohiya ng paghirap ng krus, madaling bumitaw pag mahirap na. Parang yung buto sa talinghaga ni Jesus na nahasik sa batuhan, di ba?
Yung sa Luke 8, tama. Pangatlo, nagkakaroon ng kompromiso sa moralidad. Lumalabo yung tama at mali.
Which weakens yung testimony ng church, di ba?
Oo. At pang-apat, yung mission, napaparalisa. Imbes na maging mangingisda ng tao, gaya ng sabi sa Matthew 4:19,
Nagiging spectator na lang, tagapanood.
yun, tagapanood na lang. So, paano ba dapat? Ano yung landas papunta sa mas malalim na pagiging alagad ayon sa nabasa natin?
Well, ang isang malaking punto is yung pag-unawa na ang ebanghelyo hindi lang tutungkol sa forgiveness of sins. Mahalaga yon, pero oo, kailangan yung pagkilala at pagsuko kay Jesus bilang Panginoon.
May kasunod ba?
Siya yung boss ng buong buhay mo. Hindi lang Savior, kundi Lord.
Hindi lang pangpaganda ng buhay, kundi pagpapalit talaga ng buhay. Parang yung sa Galatians 2:20.
Sakto, hindi na ako ang nabubuhay kundi si Kristo ang nabuhay sa akin. Yun yun eh.
Kaya mula sa pagiging parang transaction lang,
Dapat maging transformational. Pagbabago, hindi isang deal lang ang salvation.
kundi pagiging bagong nilalang.
Tama, yun yung nasa 2 Corinthians 5:17. At yung cross, hindi siya palamuti lang na sinusuot. Ang pagpasan ng cross, araw-araw yan eh. Araw-araw na pag-give up ng sarili, pagsunod kay Kristo.
Tapos yung community din, importante pala.
Sobra. Tulad ng early church sa Acts 2, di ba? Nakafocus sa turo, sa fellowship, sa pagkain ng sama-sama, sa panalangin. Yung growth nangyayari sa relationships at sa daily habits of surrender, hindi lang sa mga malalaking event.
So, kung ilalagay natin sa simple terms, ano yung pinaka-summary ng lahat ng ito?
Siguro yung malinaw na pagkakaiba pang pagpapasan ng krus, active yan eh. Pamumuhay ng pagsuko, araw-araw.
Versus yung pagsusuot lang ng krus na baka simbolo lang, pero walang laman, walang bigat.
Oo, pwedeng maging ganun, palamuti lang, pero hindi nagre-reflect sa pagkatao o pamumuhay mo. Ang goal kasi hindi lang maniwala tungkol kay Kristo.
Kundi maging katulad niya.
Yun, yung sinasabi sa Romans 8:29 na mahubog tayo sa kanyang wangis. Yun ang transformation.
Malinaw nga. Hindi pala talaga katapusan yung pag-accept kay Jesus. Simula pa lang.
Simula pa lang ng isang mahaba at minsan mahirap pero makabuluhang paglalakbay.
At yung tunay na discipleship, humihingi talaga ng higit pa sa isang desisyon lang. Kailangan yung araw-araw na pagtalikod sa sarili, Pagpasan ng krus, paulit-ulit.
At ito yung tanong para sa'yo na nakikinig. Isipin mo sandali, yung ebanghelyo ba na tinanggap mo? Binago lang ba nito yung end destination mo? Yung pupuntahan mo afterlife?
O binabago din ba nito yung direksyon mo ngayon? Yung paano ka mamuhay araw-araw dito sa lupa?
Sa anong aspeto kaya ng buhay mo ngayon, kailangan mong mas lubusang yakapin yung tawag na to, yung pagtalikod sa sarili at pagsunod kay Kristo ng buong buo? Yun siguro ang magandang pag-isipan.